Ano nga ba ang mga uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkakabuo? Yan ang ating aalamin sa araw na ito.
Every single day.
Para sa araw na ito, ating aalamin at matututuhan ang mga uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkakabuo. Hindi na tayo patutumpik-tumpik pa, atin nang simulan. Ang unang uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkakabuo ay tinatawag nating payak. Ito'y simple lamang, simpleng pangungusap. Pangungusap na binubuo ng isang diwa lamang. Ito ay maaaring ipakita sa apat na pagtatambalan ng simuno at panaguri. Tandaan, ang simuno at panaguri ay mga bahagi ng pangungusap. Simuno o paksa, ito ang pinag-uusapan. Samantala, panaguri ang siyang nagsasabi tungkol sa pinag-uusapan. Iyan ay mga bahagi ng pangungusap. Simuno at panaguri. Subalit hindi bahagi ng pangungusap ang ating tatalakayin sa araw na ito, kundi kung paano nga ba nabuo o ginawa o nayari ang isang pangungusap. Unang uri ng pangungusap ayon sa kayarian ay tinatawag nating payak o simple lamang. Paano nga ba bumuo ng isang payak o simpleng pangungusap? Narito ang unang paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap. Ang payak na pangungusap ay binubuo ng isang simuno at isang panaguri. Tinatawag nating payak na simuno at payak na panaguri. Halimbawa, ang kapatid ay mahigpit nilang niyakap. Kung susuriin natin ang pangungusap, ilang simuno mayroon? Tama, isa. Ito ay kapatid. Samantala, ang panaguri ay niyakap. Ito'y may isang simuno at isang panaguri lamang. Yan ang unang paraan ng pagbuo ng payak na pangungusap. Isa pang halimbawa. Nagsisi na ang mapagmataas. Kung mapapansin ninyo, nasaan ang simuno? Ito ay mapagmataas. At ang kanyang panaguri, nagsisi. Ito'y binubuo ng isang simuno at isang panaguri. Yan ang unang paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap. May isang simuno, may isang panaguri.
Ikalawang paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap, maaari ring tambalang simuno o payak na panaguri. Ibig sabihin, dalawa o higit pang simuno at isang panaguri. Tinatawag nating TS or PP. Halimbawa, ang lalaki at babae ay nagtutulungan. Nasaan ang simuno? Lalaki. Babae. Ibig sabihin, pag sinabi nating tambalang simuno, ito'y may dalawa o higit pang simuno o pinag-uusapan. At ang nagsasabi tungkol sa pinag-uusapan niya, tawag natin panaguri. Ito ay ang, tama, nagtutulungan. Isang panaguri lamang. Sa madaling salita, ito ay isa pang paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap. Maaari kang gumamit ng dalawa o higit pang simuno at isang panaguri. Iba pang halimbawa, masayang nagbibidahan sina Marv, Dave at Love. Nasaan ang mga simuno sa ating pangungusap? Marv, Dave, Love. Pansinin, walang ay ang ating pangungusap, kaya ang mga simuno ay nasa bandang hulian. Sa madaling salita, kapag ito ay nasa bandang hulian, nasa unahan naman ang kanyang panaguri. Ang panaguri dito ay nagbibidahan. Nagbibidahan sina Marv, Dave at Love. Isang panaguri at may tatlong simuno. Sa madaling salita, ito ay TS o PP. Iyan ay ikalawang paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap. Para naman sa ikatlong paraan ng pagbuo ng payak na pangungusap, pwede kang gumamit ng payak na simuno, isang simuno lamang, tambalang panaguri o dalawa higit pang panaguri. Paano kaya yun? Ito yung tinatawag nating PSTP o payak na simuno, tambalang panaguri. Halimbawa, si Bench ay mahusay umawit at sumayaw. Nasaan ang simuno? Tama, Bench. Ilan ang simuno? Isa lamang. Samantala, ang tambalang panaguri ay umawit, sumayaw. Ilang tambalang panaguri mayroon? Tama, dalawa. So maaari mong gamitin o bumuo ng isang payak na pangungusap na may isang simuno lamang at may dalawa o higit pang panaguri. Iba pang halimbawa, namalengke at nagluto ng pagkain ang nanay. Kung mapapansin nyo, walang ay ang ating pangungusap. Tandaan, kapag walang ay, ang ating formula, P, X, S. Nasaan ang simuno?
Nanay. Ilang simuno? Tama, isa. Naghahanap pa tayo ng dalawang panaguri. Nasaan ang dalawang panaguri? Tandaan, kapag walang I, nauuna ang panaguri. Ito ay ang namalengke, nagluto. Ito ay ikatlong paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap. Pwede kang gumamit ng isang simuno at dalawa o higit pang panaguri. Now you know, it's Filipino. Para naman sa huling paraan ng pagbuo ng payak na pangungusap. Kung nais mong humaba ang iyong pangungusap, maaari mong gamitin ang huling paraan ng pagbuo ng payak na pangungusap. Ito ay tinatawag nating tambalang simuno at tambalang panaguri. Gamit ka ng dalawa o higit pang simuno, kasama nito ang dalawa o higit pang panaguri. TSTP. Halimbawa, lumuwas ng Maynila at naghanap ng trabaho sina Jed at Ned. Nasaan ang dalawa o higit pang simuno at dalawang panaguri? Tandaan, ang pangungusap ay walang I. Tandaan ang formula. Kapag may I, S, I, P. Kapag walang I, P, X, S. Ang simuno, Ned, Jed. At ang panaguri, lumuwas, naghanap. Yan ang ikaapat na paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap. May dalawang simuno at may dalawang panaguri para humaba ang iyong pangungusap. Iba pang halimbawa, ang mga bahay at paaralan ay gumuho at naabo. Tandaan, may I, S, I, P. Nasaan ang simuno? Tama, meron tayong dalawa. Ito ay ang bahay at paaralan. Samantala ang panaguri ay gumuho at naabo. Yan ang huling paraan ng pagbuo ng isang payak na pangungusap. Iyan ang unang uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkakabuo. Tinatawag nating payak. Tandaan, ito ay pangungusap na binubuo ng isang diwa lamang. At ipinakita natin ang apat na paraan kung paano bumuo ng isang payak na pangungusap. Mahirap ba? Gusto mo pang mapadali? Para mapadali ang ating pag-aaral o talakayan, tandaan mo lamang na ang payak na pangungusap ay hindi gumagamit ng mga pangatnig. Iyan ang dapat mong tandaan, na ang payak na pangungusap ay hindi gumagamit ng mga pangatnig. Now you know, it's Filipino.
Tandaan mo na ang payak na pangungusap, wala kang kakikitaan ng pangatnig dahil ito hindi gumagamit ng mga pangatnig. Pangungusap na binubuo ng isang diwa lamang. Ano nga ba ang mga pangatnig? Malalaman natin sa susunod na uri ng pangungusap ayon sa kayarian ng pagkakabuo. Handa ka na ba para sa ikalawa? Narito na! Para naman sa ikalawang uri ng pangungusap ayon sa kayarian ng pagkakabuo ay ang pangungusap na binubuo ng dalawa o higit pang diwa o dalawang payak na pangungusap na pinagsama. Ibig sabihin, mag-iisip ka ng isang payak na pangungusap at isa pang payak na pangungusap. Kinakailangan mong pagsamahin ito upang makabuo ng isang bagong pangungusap. Yan ang tinatawag nating tambalang pangungusap. Tambalan dahil pinagtatambal ng pangatnig ang dalawang pahayag o dalawang payak na pangungusap. Ano nga ba ang mga pangatnig? Ito'y mga pang-ugnay na salita. Gaya ng, para lamang sa tambalan, eto na. Mga pangatnig na at o. Sa madaling salita, ito ay pandagdag at pinagpipilian. Kung gagamit ka ng at, narito ang halimbawa. Ikaw ay maglilinis ngayon ng bahay. Yan ang unang payak na pangungusap. Ikalawang payak na pangungusap ay, ako naman ay maglalaba mamaya. Ibig sabihin, pagsasamahin natin ang dalawang payak na pangungusap gamit ang at. Magiging, ikaw ay maglilinis ngayon ng bahay at ako naman ay maglalaba mamaya. Dalawang kaisipan, dalawang payak na pangungusap, pagsasamahin sa isa upang makabuo ng isang bagong pangungusap. Ang pangatnig na ginamit ko ay at. Samantala, kung gagamit ako ng o, ibig sabihin, may isip pa ako ng isa pang payak na pangungusap at isa pang payak na pangungusap. Subalit, kinakailangan ko na may pagpipilian. Paano nga ba iyon? Ikaw ba ay maliligo o matutulog ka na lamang? Ikaw ba ay maliligo? Isang payak na pangungusap. Matutulog ka na lamang. Isa pang payak na pangungusap. Sino ba'y maliligo? Ikaw. Sino ba matutulog? Ka. Ibig sabihin, may simuno, may panaguri. May dalawang payak na pangungusap, pinagsama ng o. Ikaw ba ay maliligo? Unang pangungusap.
O matutulog ka na lamang. Ikalawang pangungusap. Pinagsama. Naging isang pangungusap. Tandaan, ang paggamit ng at at o ay pandagdag, samantala ang o ay may pinagpipilian. Yan ang unang dalawang pangatnig para sa tambalan. Narito ang iba pang pangatnig para lamang sa tambalan. Mga pangatnig na pagkontra. Ibig sabihin, meron akong isang pahayag, subalit kokontrahin ng aking ikalawang pahayag at gagamitan ko ng mga pangatnig na ngunit, subalit, pero, datapwat. Paano nga kaya yaon? Gusto kong bilhin ang damit. Yan ang una kong pahayag. Ikalawang pahayag, wala akong pera. Ngayon, mamimili ako sa apat. Gusto kong bilhin ang damit, ngunit wala akong pera. Gusto kong bilhin ang damit, subalit wala akong pera. Gusto kong bilhin ang damit, pero wala akong pera. Gusto kong bilhin ang damit, datapwat wala akong pera. Kahit alin dyan, ganun din ang ibig sabihin. Mamili ka lamang ng isang pangatnig na nagsasaad ng pagkontra. Iyan ang mga pangatnig para sa tambalan. Now you know, it's Filipino. Narito ang iba pang pangatnig para sa tambalan. Kung nais mo namang mag-ugnay ng isang pahayag sa isa pang pahayag, may gagamitin ka pa. Ito ay ang habang samantala. Ibig sabihin, may ginagawa ang isa, may isa pang ginagawa, pagsasamahin mo. Halimbawa, ako'y nagsasalita habang kayo'y nakikinig. Maaari rin ako'y nagsasalita samantala'y kayo'y nakikinig. Tandaan, yan ay mga pangatnig para sa tambalan. Naaalala mo pa ba ang mga pangatnig na aking binanggit kanina? Tandaan, ang mga pangatnig na yon ay para lamang sa tambalan. Ang tambalan sa paksang ito ay nangangahulugang dalawang payak na pangungusap na pinagsama ng mga piling pangatnig. Ano ang mga pangatnig na to? At, o, ngunit, subalit, pero, datapwat, habang, samantala. Ito ang mga pangatnig para sa tambalan. Nais mo bang mapadali ang ating aralin na hindi sinasabi sa anumang batayang aklat? Narito na. Tandaan, Ito ang hindi sinasabi sa anumang batayang aklat. Tandaan, ang tambalang pangungusap ay gumagamit ng mga piling pangatnig. Ano-ano mga pangatnig na ito? Tandaan mo lamang ito. At o Samsung.ph. Ibig sabihin, gagamit ka ng pangatnig na at, o, samantala, subalit, ngunit, datapwat, pero, at habang. Tandaan mo ang mga pangatnig na yan dahil ang mga pangatnig na yan ay para lamang sa tambalang pangungusap. Sa madaling salita na hindi sinasabi ng mga batayang aklat, kapag nakakita ka ng mga pangatnig na aking nabanggit, yun ay tambalang pangungusap. Now you know it's Filipino. Magtungo na tayo sa ikatlong uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkakabuo. Ito ay pangungusap na binubuo ng sugnay na makapag-iisa at sugnay na di makapag-iisa. Ano nga ba ang sugnay na makapag-iisa at di makapag-iisa? Ito yung tinatawag nating independent clause at dependent clause. Ito yung tinatawag nating hugnayan. Pag sa Ingles, ito yung tinatawag nating complex. Samantala, ang tambalan ay compound at ang payak ay simple. Hugnayan, complexsentence. Pinag-uugnay ng pangatnig ang dalawang pahayag. Narito ang mga pangatnig para lamang sa hugnayan. Narito ang mga pangatnig para lamang sa hugnayang pangungusap. Kapag ang pangungusap mo ay nagbibigay sanhi o dahilan, gumagamit ka ng mga pangatnig na dahil, sapagkat, at kasi. Paano? Narito ang halimbawa. Nagkasakit si Lino. Blank, siya'y pabaya. Nagkasakit si Lino dahil siya'y pabaya. Nagkasakit si Lino sapagkat siya'y pabaya. Nagkasakit si Lino kasi siya'y pabaya. Papansin nyo, kahit alin sa tatlo, maaari kong gamitin dahil ito'y nagbibigay ng sanhi o dahilan. Sinabi natin na ang hugnayan ay binubuo ng sugnay na nakapag-iisa at sugnay na di nakapag-iisa. Sa Ingles, ito'y tinatawag natin Independent clause at dependent clause. Nasaan dyan ang tinatawag nating sugnay na ng pag-iisa? Ito ay nagkasakit si Lino. Yan ay buo. Samantala, kapag gagamit ka ng pangatnig na dahil siya'y pabaya, sapagkat siya'y pabaya, kasi siya'y pabaya. Dahil siya'y pabaya, anong nangyari sa kanya? Ang sagot, nagkasakit si Lino. Ibig sabihin, ang dahil siya'y pabaya ay sugnay na di nakapag-iisa o dependent clause na kailangan niya ng tulong upang siya'y mabuo. Ang tutulong sa kanya ay ang unang pahayag na nagkasakit si Lino upang mabuo ang diwa ng iyong pangungusap. Nang dahil sa mga pangatnig na dahil, sapagkat at kasi ay nagiging sugnay na di makapag-iisa ang pahayag. Kaya tinatawag natin, yan ay hugnayan. Yan ang unang mga pangatnig para sa hugnayan. Narito ang iba pang pangatnig. Nagsasabi ng bunga. Kaya. Si Lino ay pabaya kaya nagkasakit. Yan ay halimbawa ng hugnayang pangatnig. Kondisyon. Ano nga ba ang mga pangatnig na nagsasaad ng kondisyon? Tinatawag natin kapag, kung. Mas mabigat ang kapag kesa kung. Kapag mabait ka, hindi ka maparurusahan. Kung mabait ka, hindi ka maparurusahan. Ibig sabihin, kapag mabait ka, yan ang tinatawag nating sugnay na di makapag-iisa. Samantalang ang sugnay na makapag-iisa ay hindi ka maparurusahan. Pinagsama, nakabuo ka ng hugnayan. Kondisyon. Kapag, kung. Iba pang mga pangatnig. Ito yung kalalabasan. Para ng. Magbago ka para matuwa sila. Magbago ka nang matuwa sila. Yan ay mga pangatnig pa rin para lamang sa hugnayang pangungusap. Upang mapadali ang ating talakayan para sa paksang ito, tandaan lamang ang mga pangatnig na ginagamit para sa hugnayan. Yan ang hindi sinasabi ng anumang batayang aklat. Tandaan ang mga pangatnig na K, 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 Ng pasado. Ito ay para sa hugnayang pangungusap. Ano nga ba ang KKKK ng pasado ng mga pangatnig? K, kung, kaya, kasi, kapag, nang, para, sapagkat, dahil, upang. Iyan ang mga pangatnig na iyong isasaulo na para sa hugnayang pangungusap. Sa madaling salita, kapag nakakita ka ng mga pangatnig na aking binanggit sa isang pangungusap, ang pagkakayari nito o pagkakabuo nito ay isang hugnayang pangungusap na agad. Now you know, it's Filipino. Ang ikaapat na uri ng pangungusap ayon sa kayarian ng pagkakabuo ay tinatawag nating langkapan. Sa Ingles, ito'y tinatawag nating compound complex. Tandaan, ang payak na pangungusap ay simplesentence, ang tambalan ay compoundsentence, samantala ang hugnayan ay tinatawag nating complexsentence. Pag pinagsama, ang tambalan at hugnayan ay tinatawag nating langkapan o sa Ingles, tinatawag nating coumpoundcomplexsentence. Ang langkapan ay pangungusap na binubuo ng tambalan at hugnayan. Siya ay nagpasensya at ang mga kasamahan ay nagtimpi upang hindi sila magkagulo. Suriin ang pangungusap. May napapansin ka ba? Anong mga pangatnig ang nagamit? Nasaan ang mga pangatnig? May dalawang uri ba ng pangungusap na pinagsama ng mga pangatnig? Siya ay nagpasensya at ang makasamahan ay nagtimpi. Yan ang unang pangungusap na pinagdugtong ng at. Ito ay isang tambalang pangungusap upang hindi sila magkagulo. Yan ang ikalawang pangungusap, subalit ito'y naging sugnay na di makapag-iisa dahil sa tama, pangatnig na upang, upang hindi sila magkagulo. Papansin mo, ito ay pangatnig na para sa hugnayan. Ang una ay tambalan, ang ikalawa ay hugnayan. Pinagsama, kaya tinatawag nating langkapan o compound complex sa English. Now you know, it's Filipino. Yan ang ikaapat na uri ng pangungusap ayon sa kayarian, ang tinatawag nating langkapan.
Muli, narito ang mga uri ng pangungusap ayon sa kayarian. Una, payak na pangungusap o simplesentence. Tambalang pangungusap o compoundsentence. Hugnayang pangungusap o compoundsentence. At langkapan o tinatawag natin sa Ingles na compound complex. Now you know it's Filipino.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my.